Nandito tayo sa loob ng ano, ng uh, Skechers. Ang dami oh. Yan oh. Maghanap tayo dito ng ano, may, may mga sale daw sila eh. Yan oh. Yung mga tsinelas oh. Check natin kung may makita tayong ano rito, mga fifty percent off. No? Gutom na gutom na oh.
Sandok.
Hmm. Ang tagal niluto, mabilis maubos. No? Ayan. Ito yung ano, yung rice oh. Sarap niya. Tapos medyo lang tayong ano, chicken.
Kasi sandok naman. Rice cooker.
Patatas, di ba? Potato. Parang mangga naman to. Mangga ba yan?
No.
Parang, ay, ay, ano, yung favorite ni Martin? Yung sa fishball. Ayan, oh, calamari. Tsaka specialty na yan, oh.
Di pa rin natanggap ni Martin ng cucumber yun. It's okay.
Okay.
I like it.
Kain na tayo.
A few inches later.
Kaya nakita tayo sa ano. Check natin kung nasa si Shakira. Sabi niya punta raw siya sa ano, sa McDo. Saan na kaya nakarating yun? Tawid tayo ng ano. Iniwan ko yung sasakyan ko doon kasi baka magkasalisi kami. Pero tawagan ko na kaya kung nasan siya para mapuntahan ko na lang siya kung nasan siya. Yan o. Dito tayo sa ano eh, uh, Sage Hill. Malapit yan dito sa amin ayun yung Walmart. Doon kami bumibili. Ito yung, ayun yung Battle Depot. Tapos ito yung pinaka, yung dental, doon din yung dental. Ano. Doon kami nagpapa-dental. Tapos yung McDo, nandun sa taas yung McDo. May ba, ayun yung bagong bukas na Value Village. Check nga natin mamaya yan. Tsaka tawagan lang natin siya kaya kung nasaan para ano, mapuntahan na lang natin siya. Nandito dito ako nakapark, ang layo eh. Check natin kung nasaan siya, sundan ko na lang. Tapos silipin natin yung ano, yung uh, Value Village na bagong bukas dito, kung ano ba yung laman niya, kung okay siya. Yung pinupuntahan na lang natin si ano, si Ate Kyra dito sa ano, sa may McDo. Tapos itong side na to, ito yung ano, yung Value Village. Yan, baka dyan na lang kami magkita. Dito ako mag-park sa Value Village. Nandun naman, maglalakarin na lang yun. Dito tayo sa ano. Ito yung McDo oh. Eh, eh, tatawid na lang kami ni Ate Kyra para ano, check namin yun dito sa ano. Tingnan natin yung Value Village. Ayun oh. Tingnan natin.
Labas mo nakikita yung babae.
San? Eh, Coco, nag-deliver dito. Tara. Coca-Cola oh. Hello. Ngayon pala, oras pala nag-deliver oh. Tingnan natin ito Value Village. Nakapasok na kayo dito? Maganda ba?
Ayun yung bagong gym, oh.
Asan?
Planet Fitness.
Kain katabi. Tara, tara, tayo. Tingnan natin to. Itong bagong Value Village na hindi pa ako nakapunta rito. Kaya pasok tayo sa ano? Sa loob. Ayun. Saan tayo mag-uumpisa? Check natin kung saan dito.
Malaki rin pala, no? Hmm? May ano, mga katim. Gaya nito, eighteen dollars, nineteen dollars. May ano, may kamahalan siya rito. Tapos wala siyang ano, yung promo na color code. Wala, wala siyang ano. Sa iba kasi meron ito yung pag yung kung anong araw ngayon, kung anong kulay, meron yun eh. Dito wala, wala siyang makikitang ganun. Ayan, oh. Mahal yung mga presyuhan. Yun oh, mga katimat, wala tayong ano, wala tayong uh, nakitang ano, uh, mababa presyo, tapos yung wala tayong nakitang naka-sale doon sa sa loob niya. Hindi siya ano siya, hindi siya ano, hindi siya friendly yung ano niya. <laughs> Yung uh, presyuhan. Bili mo eighteen dollars, tapos ito ka na bumili sa ano, sa Cross Iron, may nabibili ka ron sa sa Urban Planet, di ba? Hindi siya ano, uh, hindi siya value. Wala sa value yung ano niya. <laughs> Yung mga paninda, ang mamahal. Kaya ito na lang ako bibili sa ano, sa Urban Planet sa may Cross Iron kasi doon talaga mura. Na may mga ten dollars mga ano, brand new pa, di ba? May kamahalan kaya pala ano siya, eh, punong-puno, hindi siya ganung hindi ganung kaubos yung ano niya, paninda niya. Yan. Nagpark tayo rito mga katimo, kaya ano, nainis ako. Ako magganyan ang magpark eh, kasi ginagawa ko, masyado akong gumigilid para yung guhit, di ba makikita. Kaya lang nangyayari, um, yung mga ganyan, no, ayan, no. Umiiwas ka, tapos sila, ganyan magpark, di ba, nakaguhit yung, nasa guhit na sila halos. Kaya yung gilid ng sasakyan ko, puro tama na eh. Ayan, no, di ba? Hindi naman yung pagkakaano niya na, oh, di ba? Wala sa ano, parang iniiwasan mo, tapos ganyan sila magpark. Tapos pag bubukas ng pinto, yung, yung gilid ko, ito, ito, ito. Yan, laki ng tama nito, ayan, oh, ginasgasan, oh. Alam ko, postcard yan eh, hanggang dun, oh. Tapos yan, may mga gasgas na yan, may mga lubog-lubog. Ito, ito, may mga gasgas na rin to eh. Yan, marami na rin mga gasgas to eh. Mahirap, mahirap dito. Umiiwas ka na, tapos sila hindi umiiwas. Uwi na nga tayo.
Yun o mga katimo, dito tayo sa ano, sa Kinjo. Maaga-aga pa. Oh, hiring pala eh. Apply tayo. Starting pala eh. Ang daming tao. Ngayon tayo punta ng ano rito, maaga. Oh, may, ah, may araw lang. Gabi siya lagi eh. Ano, mag-exam tayo. Ang ganda ng lapis eh. Tayo lapis natin mag-exam.
fifteen minute wait.
Go! Yun o mga katimo, mabilis naman pala yung ano. Mabilis naman yung reservation. Ano lang siya, ah, ten minutes lang yung paghihintay natin. Kasi maraming ano ngayon. Maraming tao ngayon.
Ay, alam mo pa yun.
Ayun nga lang, nasa gitna tayo para tayo center of attraction. Yun o mga katimo, ito yung pagkain natin. Itong rice, itong rice na to napakabigat sa, sa tiyan niyan. Tapos ito yung ano, yung chicken na masarap na. Yan.
Ay, nakita ko kutsara.
Okay lang. Chopstick ako eh. <laughs> Hingi tayo ng kutsara, hindi tayo marunong mag-chopstick. Ito yung mga ano, no? Ha? Ano? Ito na miso to, no? Tapos ito yung ano, yung banana, ano? Mango. Mango.
Banana.
Mango. Kain na kain. Mmm, sarap.
Sige nga, chopstick ka. Dali, habang walang tugtog.
Mm.
Ano yun, oh? Yun, oh, nabusog.
Mmm, sarap.
Oh. Wow, nagcha-chopstick na.
Yeah.
Sige nga, tingin. Kaya mo yan. Ano yan?
Yun o, ganyan mag-chopstick.
Ano yan?
Yeah. Ito masarap tong ano. Mm.
Paborito yan ni Bin.
Ito yung pinaka-chicken chicken nila ito, masarap. Tapos itong rice, no? Ano? Huwag kayong o-order ng basta-basta. <laughs> Umorder ka doon.
Kasi ang dami. Lagi ko nakakalimutan malaki yung serving nila ng rice.
Oo, malaki sa tsaka mabigat eh. Diba?
Tapos kasi ako, nagsusushi ako. Kaya parang dati hindi na umorder ng rice kasi kanin na rin yun eh.
Yeah.
Ano masasabi mo?
Ito masarap na soup na to. Masarap.
Hindi kami kumakain ng maanghang na <laughs> may sipon kasi si Bin.
Tanggal yung bara ng ilong ko. <laughs>
Excuse me po sa mga kumakain. Huwag ka na magpanggap, magkutsara ka na. Dali, magsimula na yung tugtog, oh.
Okay. Masarap dito. Tapos itong chicken nila talagang pag take out one point one fifty lang. Pag ano, two dollars.
Pag take out.
Ah, pag take out two dollars, baligtad.
Baligta, pag dine in.
Kahit nine in two dollars.
Hindi, one fifty. Pag take out, two dollars.
Wag Ah, mas mahal oh.
Mas mahal pag take out.
Take out, bilhin mo, dine in, tas take out mo. <laughs>
Busin mo yan.
No.
Jackson na.
Oh.
Dahil ano. Ito pa nga lang, busog na eh. <laughs>
Correct. May isa pa.
May meron pala isa ko. Okay.
Kain muna kami. Kasi nga sa Point Sushi, ganun kakarampot, diba?
Ayan oh. Yung kanin niya, hindi natin nakain kasi ano, mabigat talaga yung kanin ng ano, ng Kinjo.
At saka pag Japanese rice.
Oo. Mga ganyan, di tayo oh. Busog-busog. Eh. Yun oh, mga kapatid, dito tayo ngayon sa ano, sa loob ng Cross Iron. Doon tayo dumaan sa may, sa ano, sa food court. Doon tayo dumaan yan. Walang gaanong tao. Kaya medyo okay-okay tayo. At tingin tayo ng ano natin dito, yung, yung mga tsinelas na mura lang. Pang ano lang, pang, uh, pang spring, tapos pang summer. Para meron tayong tsinelas. Minsan kasi nakakapagod yung ano eh. Yung palagi ka nakasapatos, nakasapatos ka lagi sa trabaho. Tapos pag aalis ka, nakasapatos ka pa rin, di ba? Pag yung mamasyal, kaya kailangan. Saan kaya tayo makahanap dito? Hindi ko lang alam kung saan dito eh. Hanap tayo. Check natin. Pag sa Nike naman kasi mahal eh. Mahal sa Nike eh. Tsaka ano eh. Saan ba yung Nike na yun? Wala. Hanap tayo sa iba na ano na uh, saan tayo makakabili. Nandito tayo sa loob ng ano, ng uh, Skechers. Ang dami oh. Yan oh. Maghanap tayo dito ng ano, may, may mga sale daw sila eh. Yan oh. Yung mga tsinelas oh. Check natin kung may makita tayong ano rito, mga fifty percent off. Karamihan kasi rito ano, pag yung yung pag bumili ka na second, your second, ano, parang your second pair, yun yung fifty percent off. Eh, isa lang naman ang bibili natin, di ba? Pero siguro kung kasama natin si ano si Ste, makakabili kami para fifty percent off yung isang isang bibili natin yan dito.
No, mga katimat, ano? Uwi na tayo. Wala akong ano eh. Wala akong napili na ano, na mga ano, ang mamahal ng presyo eh. Ganyan ako eh. Pagpaplanuhan ko yan, bibili ako. Pero pag nandun na, nakita ko yung presyo, nanghihinayang ako eh. Kasi gaya ng fifty dollars, seventy dollars, di ba? Parang ang ano, parang para sa akin eh, yung pinagpaguran mo eh, yun lang ang mabibili. Tsinelas tapos parang kasing halaga na ng ano eh, sapatos, di ba? Kaya sabi ko eh, okay na to. Eh, sapatos naman tayo na parang tsinelas. Kaya sabi ko, wag na, wag na tayong bumili. Hindi talaga ako ano, hi-, mahilig eh. Pag yung ano, yung parang, buti na lang ano eh, napipigi-, napipigilan ko pa. Yan. Kaya yan, nanghihinayang ako kasi, eh, mahal eh. Mahal talaga, ang mahal naman talaga. Sabi mo, napakasimple ng mga design tapos ganun halaga. Pero kung mga below, ano siguro yung below twenty dollars, kukunin natin yun. Pero pag yung thirty dollars pataas na, ibang klase na yun eh. Pag nasira naman yun, wala rin naman yun eh. Di ba? Kaya yun. Uwi na tayo, nanto. Para ano, mukhang mag-i-snow na naman bukas. Ayan oh, madilim na naman siya eh. Ayan yung ulap, ang kapal oh. Nag-iipon na naman siya ng ano, hindi natin alam kung, kung ulan o snow eh. Kaya ayan, uwi na tayo para makatulog kasi si Ste alas diyes pa naman ang pasok ang uwi nun eh. Para makatulog tayo bago natin siya ano, sunduin. Ayan, ataka.
Uwi muna tayo. Let's go. Yun oh, umuulan na oh. Salamat naman at uh, hindi siya naging ano, hindi siya naging snow. Ayan, at uh, ito. Ayan, at uh, pag ganyan, laging ganyan, eh lalabas na yung mga ano natin, yung mga magandang halaman. Kasi mga puno, ayan, maglalabasan na. Hindi tayo sa ano, Costco, uwi na ni Este. Hindi lang natin.
Yan.
Ayan oh. Anong tawag dyan?
Basta K F C.
Ano, tut. Yan, oh, nakauwi na tayo. Umu ano siya ngayon? Ah, uh, umuulan siya ngayon. Ano ba naman ito? <laughs> Ingay yun, oh. Istorbo sa video eh. Ito, meron kami rito ng ano. May sagot to eh. Yan oh. Team food ni ano ni Este oh. Ito, puro sa Costco binili to, di ba kanina?
Tinapay?
Hmm.
Garlic.
Ang sarap ah.
Garlic bread.
You know. You know, you know. Garlic bread.
Saka bruschetta.
Merong bruschetta.
Bruschetta. Doon, kailangan maglinis na bukas. Hindi ko tuloy-tuloy spring cleaning. Wala namang spring. Bag, ano tawag doon?
Oo nga.
Puro snow.
Winter. Winter spring.
Wala na. Winter. Winter ulit.
Mm.
Huwag na tayo umasa.
Kaya nga. Pagkain natin dyan.
Ikaw, ano sa'yo? Ano mo?
Oh, mamaya lang. Kakain tayo ng ano. Ang kakainin natin yung ano. Ensaymada. <laughs> Ensaymada. Para ano? Para matapos na yan.
Tapos talaga.
Naubos na kaya, naubos na kaya yung dala natin, no?
Ang dami nun.
Oo. Yung dala namin kahapon, yung ensaymada rin yun eh. Yan.
Hmm.
Mag-aani mata ko ah. Tatlong araw ba naman ang overnight pala yun? <laughs> Yan. Kaya manonood tayo ng ano, ng uh, Batang Quiapo. Yan. Ito lang yung parang mini, mini ano to, mini day off lang yun. Bukas ipasok ulit. Ay, ikaw pala off mo na. Ano pala, off na pala yun.
Hindi mo kahapon.
O kahapon yun.
Napasok ka na kanina eh.
Oo, kanina pala yung konting oras lang. Yan. Tapos sumabak tayo sa ano. Halos labing isa, labing isang paleta. Yan. Pagod.
Oo.
Yan, kain muna. Yun o mga katimata, ito mga maraming salamat po sa araw-araw na pagsubaybay sa mga vlogs po namin at maraming salamat sa mga nagko-comment, nag-like, nag-share sa araw-araw na nandyan po sa amin at nanonood po sa mga vlogs po namin. Kahit simpleng vlog lang po yan. At uh, lagi po kayo nandyan nakasuporta. Maraming maraming po salamat. Kung bago pa lang po kayo sa vlog namin, pasubscribe na lang po. Team Soliman Vlog. Pa, pa-like, pa-share. Tapos yung mga silent viewers po natin yan, pa-comment na lang po. Tapos maraming salamat sa mga dati ng subscriber, mga bago, yung mga Bago pa lang kami sa vlog, eh nandyan na. Maraming maraming salamat sa mga silent viewers. Maraming maraming salamat sa mga suki natin dyan. Maraming salamat. At ito, medyo inaantok na tayo. At uh, ganito na lang yung vlog natin. At uh, tul eh, ano na, talagang antok na antok na ako. <laughs> See you on the next vlog na po. Bye-bye.
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with.